Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo sa Fan Army twenty twenty-four with S B nineteen. Pasok na pasok sa semifinals ang ating boys S B nineteen at kalaban lang naman nila ang pinakamalaking singer sa buong mundo na sa Taylor. At uh, ito nga, umaarangkada pa rin until now, little by little, eighty-three point one na ang uh, boto na nakuha ng S B nineteen laban kay Taylor Swift. Again, eighty-three point one percent na ang boto. Kaya naman keep on voting mga eighteen at uh, tayo na at ipaglaban natin papuntang finals ang ating S B nineteen boys sa Fan Army. At hindi basta-basta ang kalaban na si Taylor dahil ang daming uh, fans nito, buong Amerika, buong Europe at buong mundo. Kaya naman huwag mawala ng pag-asa, huwag kampante. Kahit eighty-three point one percent ang boto natin ngayon sa ating S B nineteen ay tataas pa rin yan. At uh, ang daming fans din ni Taylor at uh, maging mataas din ang boto nila. Kaya huwag pakampante, be united mga ka eighteen at magboto na. Keep on voting.